Ang dalampasigan ng Purok 7 Resettlement, Barangay Bayambang sa bayan ng Infanta ang nagsilbing tagpuan ng ilang residente umaga noong 2 ng Pebrero. Ang misyon, magtanim ng 3,000 puno ng bakawan. Aktibong nakilahok sa pagtatanim si Infanta First Lady Melanie Martinez. Naging katuwang din ang Philippine Coast Guard, Philippine National Police, Barangay Workers, Municipal Environment and Natural Resources Office at ilang municipal employees ng Infanta. Parte ito ng Green Canopy Program ni Governor Ramon Monmon Guico III. Layon ng programa na mapanumbalik, mapalago at mas maparami pa ang mga puno at kagubatan sa Pangasinan. Sinimulan ito sa probinsya noong February 15, 2023. At mula February 15 hanggang noong December 31, 2023, 150,000 na iba't ibang native at fruit-bearing trees ang naitanim sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Tulong-tulong dito ang mga local government units, iba't ibang ahensya, opisyal ng barangay, mga residente, mga paaralan, kawani ng ospital at pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ngayong taon, target ng Canopy Project na makapagtanim ng 350,000 at sa mga susunod na taon ay karagdagan pang seedlings ang itatanim hanggang sa makumpleto ang target na 1 milyong puno sa buong Pangasinan. Bukod sa hangad na mapreserba ang kalikasan ng Pangasinan, nais din ng proyekto na buhayin ang diwa ng bayanihan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.